For today's video nga ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba sineselebrate ng mga Dutch ang kanilang birthday. So dito nga guys, sa ganap namin ni Sarah ay magtutupi nga ako at gusto niya nga tumulong. Kaso instead na matapos nga ng maaga, eh ginugulo niya nga yung mga tinutupi ko, so hindi rin ako matapos-tapos. Kaya naisip ko ibaba na lang siya kasi nga nagliligalig siya. So nandito nga kami sa baba at uh, yan lang yung aking uh, palamuti o dekorasyon guys, yung uh, H ni Lane at saka yung happy birthday. Dapat yan ay gefeliciteerd. Yun po ang bati dito guys. Kapag po may birthday sa pamilya nyo, lahat kayo ng pamilya mo ay babatiin ng gefeliciteerd. Ibig sabihin, congratulations. So, hindi lamang yung celebrant, pati yung buong pamilya ay babatiin ng mga bisita. Pero syempre guys, dito, kapag uh, touch talaga, pili lamang yung mga imbitado dahil hindi nga sila mahilig maghanda ng bongga, hindi gaya sa uh, Pilipinas. So, cake lamang ang madalas na handa dito ng mga Dutch. Dahil may Pinoy na partner ang aking Dutch, kaya naghain din po ako dyan ng lumpia. Kahit tag-ulan, eh, naghain din po ako dyan ng barbecue.